So magandang uh, araw sa inyong lahat. Ang aking lulutuin ngayon sa araw na ito ay igado. So bago ako magsimula, papakita ko muna kung ano yung mga kakailanganin ko sa pagluluto ng igado. So unang-una, itong karne, bali isang kilo ito. Lahok-lahok na sila dito, no? Mayroong laman, may puso, may atay, may lapay, at mayroon ding murang bituka o yung isaw. So dito kasi sa Pangasinan, kapag ka nagluluto sila ng igado ay nilalahokan nila ng murang bituka o itong isaw, ano? Ayan. So yan, isang kilo yan na karne. Tapos itong garbanzos, liver spread, pickles, suka, toyo, asukal, asin, pasas o raisin, bawang at sibuyas, paminta, oyster sauce, at ng magic sarap. So yan, lan lahat ng mga kakailanganin ko sa pagluluto ng igado. So ngayon, gagayatin ko muna itong mga karne. Ngayon, ang gayat ng igado ay uh, medyo mahaba siya. Ayan. Ayan. Pahaba. So ayan, uh, nagayat ko na lahat yung mga karne at maging yung mga gulay, mga gagamitin ko sa pagluluto ng igado. So ngayon, mag-uumpisa na akong magluto. So ngayon, papainit na ako ng kawali. Ayan, maglalagay na ako ng mantika. Ayan. Ngayon naman, lalagay ko na itong bawang. Papunta lang natin hanggang sa mag light brown. Ayan, susunod ko na itong sibuyas.
Lalagay ko na itong karne. So, isasangkutsa din natin itong karne. So, tatakluban ko muna. Maglalagay na ako ng toyo, oyster sauce, saka asukal. Ayan. Saka asin. So, halo. Lalagay ko na itong lapay at saka puso. Itong murang bituka. Ayan. Halo ulit. Nagsabaw na siya. So, hintayin kong mag-reduce yung sabaw bago ko siya lagyan ng isang basong tubig siguro. Yan. Buksan ulit. Ano naman, maglalagay ako ng pickles. Tapos paminta. Ng suka. Uh, tatlong kutsara. Yan. Okay na yan. Saka ng pork cube. Halo. Taklob muna. So, hahaluin ulit natin. Natin kung malambot na yung karne. Ilalagay na yung gulay pag malambot na.
Hindi pa. Lalagyan ko siya ng tubig, uh, isang tasa. Ayan. Tatakloban uli. Hintayin natin kumulo. So ilalagay ko na itong atay. So ito palang atay ay uh, binabad ko na ito sa suka para matanggal yung kanyang lansa. So ilalagay ko na. Ayan. Taklob. Malambot na yung karne. Lalagay ko na itong mga gulay. Carrots, patatas, at saka itong red bell pepper. Okay. Lalagay ko na rin itong liver spread. Ayan, lalagyan natin ng isang lata. Haluin lang natin maigi. Sayang din. Ito. Ayan. Mabuti. Sarap na. Ah, sarap na. Natin. So, lalagyan ako ng pasas. Yan. Lalagay ko na rin itong garbanzos. So, pwede rin ang green peas dito ah. Pwede rin ang ilagay nyo ay green peas. Garbanzos kasi yung meron na sa akin, kaya ito yung aking nilagay. Pero pwede kayong maglagay ng green peas. Nadagdag pa ako ng kalahating tasa ng tubig. Yan. Okay. Check natin.
Ayan. So ngayon naman, maglalagay ako ng Magic Sarap. Ayan, para lalong malinamnam ang ating igado. Hindi nawawalan lagi itong aking, hindi nawawala lagi ang Magic Sarap pag ako'y nagluluto at talaga namang nagpapalinamnam. So halo, malapit-lapit na ito. Medyo reduce lang natin ng konti yung sabaw at saka na hahanguin. Wow! Sarap. Takluban ko muna. So ngayon, check natin. Ayan, okay na to. Pwede nang hanguin at luto na ang igado. Off ko ng apoy. Ayan. Mm-hmm. Yan, ang ating igado. Okay, lalagay natin sa... So ayan, ito na yung niluto kong igado. Ayan. So, ayan, ganyan lang uh, kadali ang magluto ng igado. So, hanggang dito lang lamang yung aking video at kita-kita tayo sa susunod ko pang mga video. Bye-bye! Salamat!